First time kong maranasan na malate umuwi ang mga amo ko. Hanggang ngayon ay wala pa sila. Inaantay ko sila. Hindi ko alam kung kakain sila dito ng hapunan o hindi. Pinauna ko na lang din munang kumain ang aking alaga. Dahil nga wala kaming kasiguraduhan kung uuwi ba ng hapunan ng mga amo ko. Hindi ko rin sila makontak at hindi rin sila sumasagot sa mga message ko. Tinanong ko naman sila kaninang umaga kung kakain sila dito sa bahay. Ang sagot naman nila ay oo.
Kaya
Kaya kahit anong mangyari ay iintayin ko na lang ang pag-uwi ng mga amo ko.
kahit
Kahit late na ako makatapos ay okay lang.
basta
Basta makakain ng maayos ang mga amo ko. Simple lang ang niluto ko sa kanila para sa hapunan dahil naman ang kanilang nirequest sa akin.
lang din
8 o'clock pasado ay late na para sa amin dahil ang amo ko umuuwi sila alas 6 o 6:30, hapunan ng alas 7 at matatapos ng 7:30.
dahil maghahapunan
Habang kumakain naman sila ay sasabayan ko ng pagliligpit sa kusina para ang liligpitin ko na lang ay yung mga kinainan nila pagkatapos.
para
At pagkatapos ng alas 8:30 ay tapos na ako sa trabaho. Pinapapasok na ako ng mga amo ko sa kwarto ko at pinagpapahinga dahil nga maaga akong gumigising para sa bata.
dahil
Pero ngayon, lagpas alas 8 na ay wala pa rin si ma'am at ang amo kong lalaki. Naaawa din ako sa mga amo ko at babad na babad sa trabaho. Kaya minsan, iniintindi ko na lang din mga emotion na pinapakita nila sa akin.
yung mga dahil
Dahil nga pagod sila sa trabaho, wala na silang panahon na intindihin pa yung mga ibang bagay nangyayari dito sa loob ng aming bahay.
na habang
Habang nag-iintay pala ako ay naisipan ko na lang na hiwain itong watermelon na binili ng amo kong lalaki kaninang umaga. Kanina pa rin ako hindi mapakali kasi hindi ko alam kung ilalagay ko ba sa fridge itong watermelon o hahayaan ko lang na nakadisplay sa labas counter namin sa kitchen.
ng minsan
Minsan kasi natatakot ako magdesisyon sa sarili ko dahil madalas napapagalitan ako ng amo ko kahit na hindi masama ang intention ko.
ko
Dahil nga malaki itong watermelon ay hahatiin ko na lang ito sa dalawa.
madalas kasi
Kasi ang mga amo ko pag umuwi sila sa bahay pagkatapos ng dinner ay ipinagpapatuloy nila yung naiiwan nila o pinutol nilang trabaho sa opisina.
kaya
Kaya habang ipinagpapatuloy nila ang pagtatrabaho pagkatapos ng hapunan ay kumakain sila ng prutas at sila na rin ang gumagawa para sa sarili nila.
dito
Ito lang ako sa amo kong ito, hindi nakaranas ng pagkatok nakasarado na ang aking pintuan para magpahinga.
pag once
Once na namamahinga na rin ako, hindi na ako inaabala ng mga amo ko.
ito
Ito yung isang bagay na naa-appreciate ko sa mga amo ko. Kaya minsan kapag may nangyayari dito sa bahay na meron kaming hindi pagkakaunawaan, nilalawakan ko na lang yung isip ko para intindihin yung mga bagay-bagay. Kasi nga, walang taong perpekto.